Picture bata. Bali pag sinilas.
Kuang, isling cellphone man kay para maka-video pag tag ito diri ba handuma remembrance ba remembrance.
Kuha kuha tong cellphone di kuan sa
Hi guys! Good morning!
Ma
Dito tayo sa mga tropa nating mga antingero. Oh, dito sa Davao de Oro, mga tropa ng mga Argelius Brother.
Hello guys, magandang umaga.
Ito yung mga tunay na mga antingerong kasama natin.
Oo.
No? Nandito tayo ngayon.
Hmm.
Binisita natin yung mga gamit nila.
Oh, kami sa
No? So ang lalakas ng mga gamit nila guys. Baka gusto ninyo, no?
<laughs>
Oh. Ito. Pwede natin palimusan sa inyo ito.
Pangmaramihan. Hmm.
Itong mga dasal na ito guys na pangkumbate at malakas sa proteksyon. Yan, oh, kasama ng mga mutya natin.
Mura na siya kuan, mura na siya konsagra.
No?
Yan mga guys.
Ayan.
Konti lang sa ngayon kasi <laughs>
So dito na yung makikita yung mga gamit ng mga antingerong matitibay sa larangan ng mutya guys.
Mother, limango.
Oh, tingnan nyo limango, ang laki oh.
Minit.
Oh. Ito yung bertod ng alimango. <clears throat> Maganda sa altar, proteksyon ng dala.
Murag
Yan. Oh. Ito yung mga gamit namin guys dito.
gamit ng
Ito.
okay.
Mindanao.
Pangkalahatan.
Yan, oh, mga gamit ng mga Argelius Brother. Si Junjun,
Hello mga guys.
Kaway, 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 kaway.
si Jimel, Romel.
<laughs> Si ano, Jojo Ipes kasama namin.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ito yung mga antingero dito sa Davao de Oro.
Migis, migis.
Kaya pinabisita tayo dito guys sa ating mga kaibigan, ano? Tingnan nyo yung palibot.
Video pa man. Video.
Napaka-nature.
Cellphone.
Tingnan nyo.
Nature na nature.
Nature talaga dito.
Maraming sinampay.
Oh, ihaw tayo dito ng ano, Milo.
<laughs>
<laughs> Friend.
Wala nakuha ang milaw ba?
Wild,
Wala.
Sayang.
wildcat.
Sayang natulog ang Milo, ano?
Oh. Kilawin unta to.
Nakbihiram ta cellphone bibidyo ta.
Oh.
Video.
Wala ang videos papa.
Ito masasaya guys, oh, dami oh.
Pero kami mama.
Ito yung litob guys na parang sungay ng ano,
Kanina ko gamita sa
No, open man tong kuan mama, YouTube.
karnero. Oh. Ito yung mga mutya na mga sagrado noong unang panahon pa. Matagal na. No? So, tingnan nyo guys, kakaiba.
Ay, kuha mapil pag jadi video video.
Napakagandang mga gamit.
Ba kay mag-video ta.
Antingirong gamay.
Oh.
Oh, video sila papa oh.
Ito ay isang ngipin.
Dali oh.
Ayun na, tigatan na siya.
Ngipin yan guys, oh. Yan nyo. Yan, ngipin. Saka ito, mutya ng uod.
Pahinay na, pahinay, pahinay. Pahinay.
Kanina ko oh.
Pahinay.
Yan, mutya ng uod.
Pahinay, pahinay.
Lapag ang gamit guys.
Oh. Ito yung mga gamit namin guys na kinukonsagra para pampaswerte sa buhay-buhay. Yan. Yung mga friend.
Mga
Itong iro-iro ni mga ito.
nara, lupin.
Oh.
Gaw sa imong iro.
Ini oh. Ito yung sasakyan ng kaibigan nating maliit guys.
Yan. Ito yung mutya ng ano,
Pudil.
leon, parang poodle na ano ba, pero napakaganda. Solid na solid, no? Tagusan yung mata guys, oh. Tagos yan. Oh, yan. Ito yung mga gamit namin dito guys.
Pure nature.
Very nature. Tunay na tunay. Ito naman, buko ng kahoy, batong kahoy. Yan. Mm, may mutya ng langgam.
Your set of uh, super fine wood.
Mm, yan. Baka gusto nyo guys, P M nyo lang ako. At saka ito. Ito yung mga punong-puno ng depensa.
Belt.
Mga depensa gyud, pangontra depensa gyud.
Oh. Kontra depensa, panipas, taguliyo, uh, taguli, uh, ang tawag to.
Tagulios.
Mm.
Raw na.
Pangubol, nandito na rin, kumbate spiritual. Ayan, nasa loob. Oh, dami gamit na dito guys. Pili lang kayo.
<laughs>
Kung gusto niyo ng pampaswerte. Ito, mutya natin ng ano ito.
Pure nature. Bula. Mga bula na yung bato ba?
Hmm, may buwan ng niyog. Ganda ng mga gamit, oh.
Litob.
Oh, hello sa mga international friend natin dyan, ha. Oh, pag napakilala ko yung mga Arguelles brother dito.
Hello mga guys, magandang hapon.
Ayan. Yan, oh, ito yung ano natin, kaibigan natin.
<laughs> Oh, paki-follow and like and share naman dyan.
Ano yung channel mo, bro?
Si ano, uh, research niyo lang si ano, Chris Arguelles.
Diri sa Arguelles mo, bro. Mil.
Mel Jimenez.
Mil Jimenez. Junjun.
Antingero ng Davao de Oro.
Ano, Efren, oh, Efren John Arguelles.
Junjun. <laughs> Argeliers. Ito yung mga tropa natin guys na mga matitibay sa larangan ng mutya. Ha? Kaya tinitingnan natin yung mga gamit nila.
Ah, mga
Oo. Pag gusto nyo, P M lang kayo ha. Bisita kayo sa mga friend natin. Tulong natin yan sa kanila. <clears throat> Itong mga gamit na garantisado.
Uwi ang kamera.
No, matitibay, malalakas. Ramdam ko guys yung mga gamit nila talagang napakaswerte. Hmm. Yan, ito yung mga mutya na hinahanap-hanap natin guys. Ito pa oh.
hmm, yan.
Oh. Yan.
Overloaded na.
Kung may nais kayo, P M nyo ako. Sa aking channel guys, P M lang kayo sa aking channel. Dahil pwede ko silang matawagan. No, mga inter, lalo na sa mga nasa labas ng bansa, ito na.
Ah,
Mga kaibigan natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Oh, pag may napusuan kayo dito, mga gamit, isa-isahin natin ito. Ito naman yung alimangong parang may kaliskis. Yan oh.
yan, citrin gold yung kaliskis niya.
Oh, yan. Ito yung kidlat ata ito.
Oh, kidlat electromagnetic.
Kidlat. Mm. Yan. Matitibay. Talagang nakakilabot na mga aurahan. <laughs> Yan bro. Titingnan natin. Eh. Pakita natin.
Ah.
Oh. Ito.
Kung anong kabibi ito mga kauban mo.
All in one.
<laughs>
O, isang palad ang lakas.
All in one.
Baka may bula-bula ng ninyo. Yung ano natin.
Kasi mama nag-video ko. Tingnan.
Saka may yung nyugnyugan.
Mata.
Mana video?
Oh, at saka napakalaking taguliyos.
Oh, magyapon na nataro.
Yan. Mutya ng suso. Ito yung star swak. Ito yung kakaibang starfish.
Hugis puso na Star Swak.
Mutya ng starfish. Yan, may star yan.
Libon.
Alibon. At saka dito may pangil ng baboy ramo. Oh, diyan lang yan makuha namin sa tabi-tabi. Tingnan nyo dyan. <laughs> Oh, malalakas na mga gamit.
Madaling kunin.
Oh, talagang kung sa gamit lang.
Eh. Madaling kunin mga guys, pero mahirap hanapin.
Mahirap talaga.
<laughs>
Oh. Ito.
Tikpay.
Tipay.
Nakaon mo god.
Hmm. Tipay.
Ge.
Ah, ayun sila guys, no?
Ano?
Pang lucky charm.
Pislita ng pula.
Charm natin.
Anong pula pislita?
Ito, mutya ng langgam.
Na anong pula? Pula? Taka naman pula. Pero pula oh.
Hmm, lagyan na lang ng kwintas to.
Dili, delete mo na.
Yan.
Ano pula?
Ito.
Hmm.
Yan.
Hmm.
Tingnan nyo kung gaano kaganda yung mga gamit namin dito guys.
Isa, isa.
Ay, sa pungin kamera.
Okay. Napakasulit.
Na.
Ito mayroong ano,
No.
Dili.
<laughs>
ngipin ng ano, shark.
Hindi dun.
Malakas sa katawan. Ito, yes ng langgam to. Mm.
Ping.
Yan.
Hmm, pangbul pangbulsa.
Okay. Ito, sa mga lakad natin, yung mga crystallized natin kabibi, oh. Mm.
Kanang mga alimango, guay pambalanse na. Grabe gisuga nimo na.
Grabe ganda.
Eh, mga mga guys, yung mga mutya namin dito, pure nature talaga.
Talaba na. Diara bro. Diara na semua. Ay sa
Ah,
Nature.
kuliah, diara semua.
uh, oh.
Mahirap tagpuin to, di ba bro?
Oo, mahirap hanapin.
Punta kami doon sa sapa. Nako. Hindi basta nakukuha lang ito sa ano.
Panggagmay ah.
Pinapasok yung mga lugar na ano.
Pampalubong gagmay.
Yun nga mga guys, madaling ipakita pero mahirap hanapin.
Hanapin.
<laughs>
<laughs> Oh, parang pagong, oh.
Hmm. Ayan.
Pero ito ay ano, parang ligbos, uhong,
Bus.
Mushroom.
mushroom, kabuti.
<laughs> Daghan kay
Syaro hindi main
Parang kalo din ng hapon, no? Pero alam niyo, maswerte ito guys. May parang sinag araw siya. No? Pampasilaw sa kaaway ba? Oh. Talagang malalakas na mga gamit.
Na, ayaw sa pungi. Ayaw sa pungi. <laughs>
So, antay-antayin nyo lang, no?
Syaro hindi
Kung may
Na,
maintindihan ng mga
nais kayo,
na, na, guniti dia, dia.
Sige.
Na, na, agi video.
P M lang kayo. Guys, na ang ganda ng mga gamit, <laughs> ano?
Ayaw pislita na.
O, shout out sa ating mga friend.
Kita.
No, sa mga kabisayaan, may hapon, may gabi, may buntag
Isa ra.
Ikaw, kato lang kay mama ka mama.
ninyo tanan.
Sige na.
Og diya sa atong mga madam sir sa labas ng bansa, mga overseas Filipino workers.
Hmm, na video. Ayaw na, ayaw na pislita.
Dali, diri ay.
Na, na. Gi, guniti cellphone, guniti.
Mapagpalang umaga, mapagpalang hapon, mapagpalang
Kabidyo ha di ay mura kadaganon.
Pilag mama.
gabi, no? Ayan, dito kami guys. Kasi Nagkakaisang bigkis ng mga antingero, lalong-lalo na dito sa Mindanao.
Mm.
No, nagsama-sama at yan ang totoong mga antingero. Hindi nagkakainggitan, hindi nag-aaway, kundi nagkakaisa upang makatulong sa kapwa-tao.
Oh. Oh, ma-
Yan ang mga tunay na antingero. Pero yung mga antingero maiinggit, pikit.
<laughs>
<laughs> Pikit bro.
Inggit pikit na lang yun.
<laughs> May pikit na lang. Ha?
Inggit pikit na.
Oh, inggit pikit na lang kayo, ha?
So nagpapasalamat kami sa kaibigan namin dahil nakarating dito kahit na malayo, ayun, nakapunta talaga, no.
Oh. Yeah.
So maraming salamat talaga. <laughs> Nakapunta dito.
Okay. Ito yung mga tulong natin sa mga kaibigan.
So ayan, pinasilip namin yung mga gamit namin sa kanya at para makita na rin.
Oh.
So ayan.
Napakaganda guys. Wala akong masabi. Malalakas. Oh, kukuha tayo nito. Piplex natin.
Uh, kung sakali may kagusto, ah, ayun.
May magkagusto, P M lang kayo. Ha? Message lang kayo guys. <laughs> Ako, ito na, huwag nyo nang palagpasin. Huwag nyo nang pakawalan ng mga gamit na to. Napakaganda. Talagang maramdaman mo yung totoong aura na lakas ng kalikasan dito. No, napakaswerte. Ito ay subok na namin dito sa Mindanao. Subok na ng mga gamit sa depensa, sa proteksyon, maging sa sarili ko man at sa kanila din, no, na mga experiences sa larangan ng pagmumutya.
Oh.
Yan ang katotohanan dito mga kapatid, no? So salamat tayo dahil tayo ay may gabay, totoong may gabay. Kapag kung wala tayong gabay, mahirap tagpuin ito.
Yun nga, yun ang totoo.
Hindi po ito ituturo ng kalikasan kung hindi maganda ang puso natin.
Hmm.
Dahil nga sa magandang puso, malinis na kaisipan,
Doon sila nagpapa.
ihandog ng kalikasan ito para sa atin, no? So ito ay nandito sa lamisa. Pero kung may nais kayo, pwede naming ibabahagi ito sa inyo mga kapatid, no? So kung gusto nyo, hindi, nandito na, ha? Isa-isahin namin pagpapakilala yung mga matitibay na mga gamit dito mga kapatid. Yan ang mga lakas at espiritu ng kalikasan. Okay? Ano pre? Kano po?
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Oh, thank you for watching.
<laughs> Masaya kami dito guys. Kain-kain tayo dito sa ano.
So masaya, masaya ako na nakarating yung taga Jinsan dito.
I-speak na yun.
So yung kaibigan natin nakarating dito, de nagpasalamat din akong ligtas lang nakarating dito.
Puli-pulihan.
So thank you for watching.
<laughs>
Eh, ikaw.
Man ako,
Mana?
Bro Mel.
kanina pa ako salita na salita.
Ikaw Bro Mel, ikaw Bro Mel.
Shout out sa tanan no, shout out sa inyong lahat. Pinapapasilip namin yung mga nakasa naming gamit sa isang tunay na kaibigan na dumayo pa talaga dito no para makita yung mga gamit natin. Si unsa gani imong pangalan bro sa kuan?
Pearl of the Orient.
Oh, yun yung pangalan niya, hindi ko na banggitin.
Mahirap litusin.
I love Litos eh. <laughs>
So, pinapasilip namin yung mga gamit sa kanya.
Oh, yeah.
Mga kasa namin.
So, sa may gusto at may nais at magka-interest, P M na lang kayo sa kanya, no?
Okay.
So, yun lang, mapagpalang araw sa ating lahat. God bless us all.
Oh. Okay guys, para makatulong tayo guys, no? Dahil mahirap po itong talagang ano, buwis buhay po ang pagkuha nito. So, at talagang nagsusumikap ang ating mga kaibigan, no, para matagpo ito, no, para itong munting tahanan na ito ay lalaki rin, no?
Magbabago balang araw.
Oh, maging pundasyon na ito ng magandang mga ano, oh, ang daming nakasabit yan.
Marami nakasabit.
<laughs> Pure nature talaga.
<laughs> Eh, oh, ganito tayo na to.
<laughs>
Masarap dito guys, tahimik, masarap ang hangin, no? So makatulong tayo sa mga kaibigan natin dito sa ano, no? Dito sa probinsya. At least man lang maging masaya ang lahat.
Ng prosperidad.
At salamat talaga sa inyong malaking suporta guys, no, sa mga antingero. Antingerong tunay talaga guys, ha. Hindi yung anting-antingan lang, ha. Oh, dito mga tunay talaga. Yan ang sinasabi ni Pearl of the Orient sa inyo mga kapatid, no?
Mutya Hunter.
Makatulong tayo sa kanila sapagkat malayo-layo itong lugar na ito, talagang binyahe ko pa ito. Sabi ko, padarating ang araw, makabisita ako dyan sa inyo mga kaibigan ko. No, puntahan kayo ni Pearl of the Orient, no?
Seven hours.
Palayo, napakalayo ito, bundok na ito. Yan na ganyan mo. Yan, oh, tingnan nyo.
Marami pang nakasabit.
<laughs> Ah, dito kami sa gitna ng ano.
<laughs> Apil pang share.
Na,
Yoga.
Ang langgam ba?
<laughs> oh, tingnan nyo.
Ang langgam ning silop god.
Yan yung ano namin, me. Yan yung C R namin noon nung bata pa ako guys. Oh, tingnan nyo. Pero sa munting tulong ninyo guys, pagandahin natin yan.
<laughs> Balang araw.
Oh, balang araw.
Ning ana god ang langgam ni Junjun oh.
Oh. <laughs> Si Juan, si Mukmuk.
Natingagod siya no. Unsa man na?
<laughs>
Alimukon.
Himok-mok, tanaw, himok-mok.
Tukmo ani.
Alimukon.
Alimukon. Ah, so yan guys, salamat po ha. Tulungan natin yung mga antingirong naghirap din sa mga pag-anting.
Sunod ko siya sa cellphone nagtanaw.
Okay? Oh, ako ay tutulong din sa kanila, yung mga limos ninyo sa akin, no?
Unsa pa?
At nakakuha ng mga gamit din sa akin. Pumunta ako dito para makatulong din sa kanila, no? Yan po ang ating uh, advokasya din na uh, makatulong tayo sa mga kaibigan natin na nagsusumikap para sa buhay ba, no? Okay, so yun lamang po guys. Salamat po sa inyong panonood. Sana ay magustuhan niyo yung mga gamit. Abangan niyo ito guys sa ating altar. Baka makita niyo itong mga gamit na ito. O di kaya i-P M niyo lang po ako ha. O, tulong tayo, tulong, tulungan lang tayo. Pero ito yung mga garantisado na ako, lakas sa swerte sa buhay, proteksyon sa bawat araw kasi hindi natin alam anong mangyayari sa atin bukas. Ang Diyos lang nakakaalam. Pero isang bagay na makasiguro tayo, mas maganda talaga lamang pag may mga gamit tayo, no? Sapagkat yan ay experience na namin. Saan man kami mapatungo, no? Yung buhay namin noon, muntik ng ano, mag six feet below the ground, pero tingnan nyo, lakas pa rin kami dahil isa guys, una sa Diyos, pangalawa sa mga gamit na ito, no? Okay, so salamat po at sa inyong panonood. God bless po everyone. Oh, hurra, mga brothers nating mga antingero dito sa Davao de Oro. Bye-bye! See you guys on my altar.
Bye-bye. I love you guys. Bye-bye, bye-bye. God bless everyone.
Um,